Yeah, so ma'am, ito po, ano mga ginagawa nating ano ngayon, Ma'am Josie, yung mga innovation para tayo ay makasabay dito sa technology ng communication, di ba?
Mm. Oo, kasi
Nabanggit ko nga kanina, pinag-aaralan namin itong hybrid.
Yung hybrid.
Parang katulad rin yan pag kailangan mo ng mga NSO certification, kailangan
Yeah, ayun.
mm.
mo ng mga NBI clearance.
Mm.
Sa ibang bansa, online na lang siya, sa post office pinapadala.
Mm.
So ang kartero ang magdi-deliver sa'yo, sa halip na pumipila ka kung saan-saan, ang tagal ng
Hmm.
Mm.
oras na inuubos mo.
Mm.
Mm.
So we are now looking at these things, bahagi na rin ng pag-introduce ng technology sa postal service.
Mm. Otherwise, kung hindi, eh, talagang baka wala nang magpadala ng sulat at ano, no, yung mga personal.
Oo.
Maliban doon sa mga bill nga, di ba? Mm.
Tapos yung track and trace na rin.
Ah, meron na rin. Ngayon, natatrack na
Hmm.
Oo.
pala.
Matatrack mo na rin yung iyong mail as it
Kung nasaan na.
So yun yung way niyo of addressing yung mga nawawala o yung mga hindi
progresses, so until makarating. Oo.
Matatrack nyo rin ba yun kung...
natatanggap na sulat, ganyan.
Matatrack nyo ba kung lumilihis? Ay, ito dapat
Oo.
That is the idea.
diretso pupunta. Ah, okay, oo.
Eh, pero ma'am, halimbawa, 'di ba sinasabi nga natin medyo nawawala yung romance, yung pagiging
Mm.
Oo.
personalized kapag emails na.
Mm.
Eh, pero kasi 'di ba yung iba ang ginagawa nila through webcam, through Skype, yung mga tipong gano'n.
Mm.
So mas real time. Paano kayo nakikipagkompetensya sa mga gano'n?
Well, mahirap mo talagang i-compete yun, ano?
I-compete. Mm.
Kasi that's the very essence ng itong technology na ito, eh.
Mm. Technology.
Technology, oo.
Pero as I said, babalansehin mo naman yon doon sa yung moment na yon, wala ka nang naiwan kahit na anong physical, oo, no?
Mm, totoo yun. Oo, yun nga, tingnan mo nga.
Walang souvenir.
Oo. Apart from that, ma'am, ano pa po ba yung mga nakikita niyong bentahe ng pagpapadala through snail mail, yung mga ganyang sa koreo? Para syempre, kahit papaano, no, ma-encourage pa rin natin yung mga tao na gumamit pa rin kahit papaano, no?
Para ma-encourage pa rin ang tao na, naku, nga, padala pa nga ako ng ano, gumamit pa rin ako ng mga koreo. Para ano, anong pwedeng, para wag nilang ipagpalit.
Oo. Ano pa ba yung mga ibang advantages?
Ayan, lahat-lahat.
Sabi ko nga, yung card kasi na itatago mo eh, no? Kahit, for, oo.
Babalik-balikan mo, di ba?
Di ba yung mga memories mo nandun yun eh.
Mm.
Yung text message, kahit ano pa sabihin mo, nabubura.
Oo. O, minsan, binalikan mong ganyan yung text mo, wala na.
Ako gandang-ganda minsan, ikikip ko.
Oo.
Magpalit ka ng telepono, naiwan ang lahat doon.
Halimbawa, nagmamadali ka, ma'am.
Oo.
Nagmamadali mo, na-delete mo.
Nabura, yes.
<laughs> Di ba?
Oo nga, no?
Oo, maraming factor eh.
Wala na, and then it's gone.
Talagang hindi mo na mababalikan yung mga ganun, mga dapat iti-treasure mo.
Oo.
Kaya Maris, itabi mo ng lahat.
Oo. Oo, nakatabi talaga yun sa baul.
<laughs>
<laughs> Oo, itabi mo ng lahat, lalo-lalo. Naku, maraming salamat po sa inyo, ma'am. At yung maganda yung sinasabi ni ma'am na tayo naman ho ay nakikipagsabayan din.
Thank you so much.
Ano?
Oo.
Kumbaga, hindi naman nagpapaiwan yung ating Philippine Post Office.
Kumbaga kahit na marami ng mga teknolohiya ngayon, makabago na, kayo rin nag-i-innovate,
Mm-mm.
We have to reinvent
no?
Nag-innovate.
ourselves now.
Oo, para masabi ng iba na, oh, bakit?
Oo.
Padala ka pa rin. Mas maganda nga yan eh.
At nag-e-evolve din, di ba, yung mga paraan ninyo
Yes, oo.
Yung mga, para, kasi isa sa mga reklamo nga dyan eh, hindi natatanggap, hindi naman pala
para nandun pa rin.
Oo.
nawawala, may kumukuhang iba, ano.
Oo.
<laughs>
Yan, eh di, ngayon, kung matatrack mo na ngayon yan, alam mo na, mami-minimize na dahil yung mga nagkumukuha niya, ay,
Maba-minimize na to.
Iba pa rin syempre yung meron kang natatago at nababalik-balikan, di ba?
Si Ma'am Josie siguro dahil natago niyan.
<laughs> Ay, naku.
<laughs> Okay, maraming salamat, Ma'am Josie.
Thank you so much, ma'am!